Mani ng Pinas. Kinakain ba hindi maluto? Oh, ito hazelnut. Ay! Anong tawag dito? Anong tawag dito? Atis. <laughs> Atis, papaya. Ay! Oh, anong tawag dito? <laughs> Bayabas, ang laki. Ay, sarap ng prutas. Wow. Dragon fruit. Wow. Ayan ang dragon fruit, guys. Parang masarap. Ba't nakatikim na ako nito, hindi matamis? Matamis ba to? Hindi, no? O, dragon fruit. Pero amoy matamis siya. Ito, magkano ngayon to? 16 plum. Mahal naman. O, avocado. Ba't hindi ka na lang bumili doon sa kanina?
Di ba mas mahal yun?